Buenos tardes, damas y caballeros. Okay, the cat is out. The senator I was uh, referring to yesterday is no other than Senator Erwin Tulfo. Siya po yung laman ng mga kumakalat na mga mga post, uh, mga uh, well, uh, yung mga post ng mga ilan vloggers uh, na link daw ah, dito sa operation ni Atong Ang. Siya daw kasama sa Alpha Group at uh, ibang vloggers pa nga tulad itong si uh, Alicia Comments na link talaga sa Marcos administration at marami ito mga pictures kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Uh, ni-report pa nga na na nakasuhan na daw si Erwin Tulfo, although we know that uh, to be false dahil uh, hindi naman totoo yan na nakasuhan si Erwin Tulfo. In fact, ang uh, alam lang natin na uh, si Atong Ang lang ang nakasuhan and other associates na hinintay pa natin ng uh, ng official confirmation from the from the D O J na dapat uh, ay uh, maglabas na ng uh, ng complete list of uh, those uh, charged dito sa crime na ito. Ah? Nagtataka lang ako bakit uh, bakit si Erwin Tulfo na sumali naman sa nanalo sa administration party, yung Alyansang Bagoong Pilipinas, ay uh, dinedemolish or sinisiraan ng mga ng mga uh, vloggers uh, associated with First Lady Liza Araneta Marcos, kagaya ni Alicia Comments. Ha? Sabi pa niya, Erwin Tulfo nakasuhan rin sa pagkawala ng mga sabungero. So yan ha. At uh, nagtataka tayo kung bakit ganun kasi ang alam natin, uh, si Erwin has promised to initiate uh, uh, investigation dito sa mga online operation. So My delicious mind is telling me na baka meron masagasaan dyan, baka meron na naman dyan kagaya ng uh, ng uh, insertions ni Chiz Escudero at ni at ni Romualdez, Speaker Romualdez, meron na naman kumikita dyan sa online gambling kasi bakit hindi na wala-wala yan, ha? Ba, meron pa nga tayo nakita na, di ba, yung isang congressman nanonood ng online gambling gambling sa video habang uh, meron nagaganap na race for the Senate uh, House Speakership. So buhay na buhay pa rin talaga ang uh, uh, online gambling o lalo na yung e-sabong. Kaya ba ito na binabanatan si Erwin Tulfo? Well, uh, in the coming days, uh, I hope uh, Erwin Tulfo clears the air at uh, please share this vlog para umabot ito kay Erwin Tulfo. Uh, I hope uh, he will clear the air kasi meron rin ako nakita na si si Kwan rin, si Toto Causing, nagpapakita ng uh, ngayon, live si Toto Causing ngayon, uh, nagpapakita ng video na nung uh, nasa D S W D si Erwin Tulfo, nagpapasalamat siya sa pitmaster ni Charlie Atong Ang sa pag-donate ng Pitmas, uh, pitmaster ng one hundred fifty, ha? Ang dami nun, ha? one hundred fifty ha? Uh, wheelchairs, ha? Sa D S W D. And uh, do, uh, lest we forget, last July rin, nasangkot rin si Erwin Tulfo sa mga bat, sa party ng bata ni Atong Ang. Specifically yung nakapicture siya kasama si Jay Ruiz at siya at si Chavit Singson dito sa isang Mister Brown. Ito yung Mister Brown na partner daw, kapartner daw or empleyado rin ng matagal ni Charlie Atong Ang, kasama na ito si si Dondon Patidongan, na ito rin daw yung si Mister Brown na nakipag-negotiate para bigyan ng three hundred to five hundred million dito kay uh, kay Dondon Patidongan para bawiin niya yung kanya, yung affidavit. So kumbaga uh, Erwin should really clear the air, ha? Kasi hindi yan uh, hindi yan maganda na paba, papasok pa lang yung uh, yung kwan niya, yung uh, uh, tenure niya as uh, Philippine Senator at uh, meron na meron na ito mga mga rumors hanging in the air. Tayo, hindi pa natin paniwalaan ito. Uh, sa tingin ko, ako personally, unless, unless si Dondon Patidongan will uh, come out in the open to say sangkot nga talaga si Erwin, kasi ang balita pinaparating sa atin ay uh, kasama siya sa lista. Number two siya sa Group A, ha? Sa Group A, sa Alpha, Alpha list, Alpha list. So kasama ng fifteen pa o fourteen, uh, uh, trese, trese kasi fifteen, fifteen sila lahat. So so uh, uh, pero ang problema dito, ha, sa balitang ito, hindi naman siya sinangkot mismo ni Dondon Patidongan sa dami ng interview. In fact, uh, meron pa balita noon na kasama daw senator, pero nawala na sa balita yung senator. In fact, nakasuhan na si Atong Ang kahapon and other Jane Does, pero hindi kasama si uh, well, si Erwin Tulfo kung totoo. At siyempre babanggitin sana ito ni uh, ni uh, Justice Secretary Boying Remulla, pero wala rin, wala rin kasi this is this is a uh, really major issue, ha? Talagang big personality talaga ito. Bigger than uh, than Atong Ang. Imagine, senator ito. Si Atong Ang, negosyante lang man kahit uh, bilyonaryo, ha? So uh, initially, ma, kaya hindi ko siya binanggit kaagad kahapon uh, until nakita ko yung mga post ng mga ibang uh, vloggers dahil uh, dahil uh, wala talagang uh, affirmative identification, lalo na from uh, from the D O J. So ay, ang ngayon, sa ngayon, ang ang kahit uh, minsan critical tayo kay Erwin, sa ngayon sa ting ang suspecha ko baka dinedemolish lang siya dahil meron, baka meron nate-threaten na ituloy niya yung investigasyon niya sa online gambling. Yun ang dating sa akin, unless I will be proven wrong kung si kung si um, Dondon Patidongan na mismo ang uh, ituturo kay Erwin Tulfo o kaya si D O J Secretary Justice, uh, D O J Secretary Boying Remulla. So for now, I'll give uh, Erwin the benefit of the doubt muna. Tayo man naman dito sa page, uh, doon lang tayo sa katotohanan. Ayaw ko rin yung parang ibang vlogger, tingnan nyo ito. Erwin Tulfo nakasuhan rin. Hindi naman siya kinasuhan eh. <laughs> So ayaw ko rin ng ganon na for, uh, for views lang, ha? For views lang, lokohin ko kayo. So ngayon, uh, uh, tingnan natin, tingnan natin, baka ito ang root cause niyan. Baka ito ang root cause niyan, yung anunsyo ni Erwin Tulfo na iimbestigahan niya yung online gambling. Baka dahil dyan, Kaya siya dinedemolish. Or pwede rin, meron rin doon sa grupo ni Atong Ang na gusto ilihis yung issue kasi para hindi mapunta yung issue kay Atong Ang, mapunta kay Erwin Tulfo. Pero anyway, tulad ng sinabi ko, we will know that in the coming days. So, uh, pero ngayon sa tingin ko, sa tingin ko, baka related dito. May nate-threaten, ha? May nate-threaten sa possible uh, mawala ng hanapbuhay dahil sa investigasyon sa online gambling.
This online gambling stop. Kung ako po masusunod, ora mismo dapat itigil na ang online gambling.
Dali.
Because of the fact, masama na po ang nangyayari. You want to hear the result. But
Dali. Wala tayong speaker.
uh, if I can have it my way, kung ako tatanungin niyo personally, I want this online gambling stop. Kung ako po masusunod, ora mismo dapat itigil na ang online gambling. Because of the fact, masama na po ang nangyayari. May
Pero maganda ito point ni uh, Wisely twelve, Mateo twelve. Ah, hindi. Ito, ito kay Arnold Santos. Paano niya iimbestigahan yung nagbigay sa kanya ng pabor na one hundred fifty wheelchair? Sira na kaagad ang credibility niya. May tama ka, Arnold Santos. <laughs> May tama ka. Ha?
bata na hindi na nag-aaral. May mga pamilya na naghihiwalay. May mga baon na sa utang. Hindi na duma- umaabot sa bahay ang sweldo. Naghihiwalay ang pamilya, nag-aaway-away. May mga karamihan hindi na nagagawa ang trabaho. Take the case of that lawmaker na nahuli, nag-online sabong, yung isa, card games. Na nakakahiya naman, di ba? We have to stop this. This is getting serious by the day. So online gambling must, not should, must be stopped. Pero definitely, it is the job we can only recommend to Malacanang, to the executive, our position right now kasi wala pa po tayong batas.
Di kaya nagalit sa kanya ang Malacanang dahil dinidiretso niya, parang sinasabi niya, palpak ang Malacanang para itigil itong online gambling. Ha? Hindi kaya itong itong kampanya laban kay uh, kay Atong Ang Uh, meron lang gusto mag-control ng online, billion-billion na online gambling. Nakita na natin yan sa panahon ni Joseph Est- ni sorry sorry ni ni Duterte. Nakita na natin yan sa panahon ni Duterte. Pasensya na dahil naging kliyente ko si Joseph Estrada. Uh, nakita na natin yan sa panahon ni Duterte na na uh, pinatay yung mga rival niya, pinatay yung mga competitor niya, ah, ah, para siya lang ang ma mamonopolize yung uh, illegal logging, uh, illegal drugs, pogo, and many other illegal activities. So hindi rin kaya ganun rin nangyayari? Ah, ah, meron rin dyan sa Malacanang na ayaw. Kasi bakit bakit uh, mga Malacanang vloggers ang umuupak kay uh, kay Erwin Tulfo? Ah? <laughs> ah, very, very, uh, hindi kaya meron dyan sa Malacanang na nagkumikita na rin ng billion-billion at uh, at uh, ayaw mawala yung racket na yan. So uh, we will we will uh, we will uh, find out soon enough. Ha?
But given the chance, definitely, kung tatanungin niyo ho ako, ayoko na ng online gambling.
So total ban, sir.
Exactly. I mean, sinasabi ng executive because may mawawala yung kanilang uh, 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 yung income, of course, uh, we understand that.
O yun, seryoso yun. May sagot na daw Malacanang, ayaw nila ipigil yan online gambling dahil uh, may may kita ng gobyerno. Eh ganyan rin sinabi ni ni Duterte ah. Kumikita ang PAGCOR ng six hundred million a month sa e-sabong. Bakit ko tatanggalin yan? Yung pala sixty billion ang kita nila Atong Ang. Samantala ang gobyerno six hundred million. Sino ang kumikita ng mas malaki sa diferensya? Ha, bakit sa gobyerno six hundred million lang? Samantala sila Atong Ang thirty to sixty billion. So sino ang kumita sa Malacanang? So ganun rin siguro sinasabi ngayon. Ha? Kumikita ng PAGCOR, kumikita tayo sa online gambling. Eh sino talaga kaya kumikita dyan sa Malacanang? Parang deja vu ito ah. Parang uh, the same thing happening all over again ah. From Duterte administration to the Marcos administration. Oy, thank you Allen James ha, sa suporta sa independent and truthful vlogging. Tayo, patas lang tayo. Hindi, uh, wala tayong sinasanto dito. Basta lang we vlog for God, for love of God and country, ha? And the Filipino people, nothing more. Wala tayong panig. Kung sino tama, tama. Kung sino mali, mali.
Pero we also have to weigh yung, yung cons, di ba? Yung effect, social effect. Yung ay nabanggit ko sa inyo, mga bata hindi na nag-aaral, uh, hindi umaal, uh, hindi umaabot ang sweldo sa bahay, panay sweldo si mister. Mga tao, imbis na magtrabaho, nandun, pumunta ka sa palengke, nag, nag uh, pipindot-pindot o papiso-piso na, na uh, sa slot machine, yung scatter. Yan ang mga uso ngayon eh. Scatter,
So sabi ni Allen James, talo ang Malacanang. Aba, aba.
uh, sabong. Eh mabuti pa ito mga ito, legit. Eh yung online sabong, illegal eh. Di ba?
Sir, so pag nag-meet po kayo sa committee, um, bukas, bukas yan. Hello, hello. Check. Ito, ito na. Sir, pag nag-meet kayo sa committee, as chair, you will recommend to conduct hearings on online gambling?
I would like to hear sa lahat ng member, what's their opinion? Uh, what do you think? Lahat sila tatanungin ko. For now, kasi I believe I had uh, Senator Bong Go and Senator Bato de la Rosa as vice chair, and then Senator Raffy as member. I ko kung sino pa magpapalista. And I'll definitely ask them anong position. Because I will tell them up front my position is. And I will say, ito ang problema natin
<laughs> Si ang vice chair niya, si Bong Go at saka si Bato. Eh doon pa lang wala na mangyari. Doon pa lang, siyempre, uupak yung dalawa, uupakan nila yung online gambling na gaganap pa rin sa Marcos administration, pero depensahan nila yung isabong during the Duterte administration. <laughs> Ikaw naman, Erwin, doon pa lang wala na. <laughs> Unless gusto nyo rin talaga gibain ng Marcos administration dito sa online gambling para pagtakpan yung mga ginawa ni Duterte sa isabong at saka pagkamatay ng one hundred na na mga sabungero. Ah, ah. <laughs> Grabe to ah, parang Game of Thrones kayo ah.
Di ba? We need to stop this. But kung mayroon ko kontra, sabihin ko, I want to listen, I want to hear. Ano ba yun? Kasi kung sasabihin na
Sabi ni Ben Reclamador, baka iimbestigahan para protektahan ang isabong. Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. <laughs>
uh, kita ng gobyerno, we, we understand <laughs> that. Pero kung mas marami naman yung negative effect sa positive, pwede ba matitigil, di ba? Maraming nasisira ang buhay, nalululong, nagkabaon-baon sa utang, uh, hindi na nag-aaral, yung sinanla ng mga gamit sa bahay, things like this, di ba? So, And siguro kailangan talaga pag-usapan. Alright? Dahil alam ko sa executive, we have to convince
Sabi ni Virgilio P. Reyes, attack, collect, defend, collect yan. Si Tulfo. Ikaw nagsabi niyan, hindi ako.
executive habang wala pang batas. Na, sir, we have to stop this. We, we've heard naman the pronouncement of the president. Tama naman siya. Pag pinut
O yan, sabi rin ni B V R P, there are pictures circulating na nakikisama si Senator Erwin Tulfo with members of the Alpha Group. Nagninong di umano sa kasal. Oy, ikuan nyo daw, ipadala nyo daw yung picture sa akin sa sa Vlogcaster Armand Dean sa Facebook. Meron messenger doon. I-message nyo ako yan, ha? Yan picture na yan or video.
natin, sabi ng PAGCOR, mag-underground. Case in point, online sabong. Walang online sabong, pero paano yung isang mambabatas nakakapanood ng online sabong? <laughs> Bawal yun. Ibig sabihin, nag-ooperate ang online sabong. Itong online sabong na ito, hindi nagbabayad sa PAGCOR, hindi nagbabayad ng taxes, nothing. Diba? So, nasasayang. Nakakalungkot nga eh. Yehey palakpakan na sana, di ba? Nawala ang POGO. Pinalitan naman ng PIGO. What's the use? Kung titignan mo nga, mas okay sana eh. Mas okay pa yung POGO because POGO, ang biktima lang doon, mga Chinese, hindi Pilipino. Dito ngayon, Pilipino tayo. Kasi hindi naman natin ma-
Iba, ta- iba talaga ang utak ni Erwin, ha? Tinipensahan pa ang Pogo, ha? Kahit uh, kahit kahit Chino ang uh, biktima doon, pero kwan pa rin yun, pag, pa, pambababoy pa rin sa batas natin yun. Iba talaga ang Erwin Tulfo.
yung POGO, sila-sila lang doon sa China nakakapaglaro ng, ng casino, ng what, what have you, slot machine doon sa POGO. Philippine Offshore Gaming Operations. Yeah, exactly, definitely. Dapat meron tayo executive order, siguro. Pero we have to, uh, we have to recommend to the president. Pero before that, I will have to talk to the committee. Where do we go?
Tinuruan pa si uh, President Bongbong Marcos gumawa ng executive order. So tingnan natin, ha? <laughs> Tingnan natin kung ano mangyari dito sa hearing na ito. Sana tulo, to, talagang totohanin ito, hindi yung parang hearing ni Raffy Tulfo sa sa uh, uh, P C S O, Philippine Charity Sweepstakes, na wala naman tayo nakita legislation na ipinasa o recommendation ng committee na kasuhan yung mga taga P C S O. Wala. Natapos na lang yung nineteenth Congress, wala pa rin. So, kung ganon, baka tama yung sinasabi sa inyo dito, baka A C D C Ops lang ito. So, tingnan natin, tingnan natin, ha? Sana ganon. Sana meron talaga mapakulong. Hindi puro investigasyon lang. Sana kagaya ng investigasyon ni Risa Hontiveros. Inimbestigahan si, uh, Kwan, sino pa yun? Si Aguila, Senyor Agila, nakakulong. Inimbestigahan si Pastor Apollo Quiboloy, nakakulong. Inimbestigahan si yung kaso ni Arnie Teves, nakakulong. Inimbestigahan yung, yung Pogo na dinidepensahan pa ni Erwin Tulfo. Ngayon, tanggal yung Pogo. Yan ang tunay na, na investigador, hindi yung uh, inimbestigahan yung P C S O. Andon pa naman si Mel Robles at saka yung mga opisyales niya, andon, ni isa walang nakasuhan. So bantayan natin ito. At bantayan pa rin natin ha, kung totoo ba itong balita na kasama si Erwin sa Alpha Group ng, uh, ng pero sa ngayon wala pa tayo nakikita basehan. Kaya hindi pa natin pwede i-conclude yan. Okay? So we will be keeping watch on this issue. So hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. I wish everyone a, uh, a uh, restful Saturday. At uh, yung mga nag-join sa atin una, sila Ben Reclamador, si Aloy Bautista, si Wisely twelve, Mateo twelve, si Drapa Hehe, ha? Si Music Lover, si uh, uh, Indigo March, and many more, many more. Ha? Sila Jel Robles, Allen James, ha? Thank you Allen James, and James Saito T V, twenty eleven Mamma Mia. Salamat, uh, Sakura thirty-five, uh, and many others. Ha? Thank you for joining me in this vlog. Uh, mucho y mas gracias a todos, uh, and see you in my next vlog.